Hi mga preni! Pamilyar ka ba sa resepeng ito? Kung hindi pa, halika at isi-share ko sa inyo ang version ko. Dahil sigurado akong papatok ito sa panlasa nyo. Kaya naman tara na, umpisa na nating magluto. Sa malalim na pot ay maglagay ng 1.5 liters of water. Set over high to medium heat. Lagyan ng lemongrass at asin. Makakatulong ang lemongrass upang mabilis lumambot ang karne at nakakatanggal din ito ng lansa. Ilagay ang 1 kilo na magkakahalong parte ng baboy. Huwag mag-alala dahil ang balat ng baboy ay tinanggalan na ng taba. At ang mga parteng ito ng karne ay pwede ding pangdinuguan. Takpan at pakuluan ng 15 minuto. Ayan, okay na ito. Itapon ang sabaw at i-drain lang ng mabuti na kagaya lang nito. At meron tayong kinayod na niyog at 1 cup hot water. Malamig kasi ang niyog ko. Pigain para sa unang katas o unang piga. Maglalagay naman ako ng 2.5 cups of water para sa pangalawang piga. Pigain lang ng mabuti at salain. Tapos na. Maglagay ng mantika sa pinainit na kawali. Igisa ang luya over medium heat. Gisa-gisa lang, then isunod na ang bawang. Igisa lang ito ng ilang segundo. At isunod na rin ang sibuyas. Saute until translucent. Ilagay na ang pinalambot na karne. Stir fry lang natin. At budburan ng paminta. Stir fry until brown. At maglalagay din ako ng 2 tablespoons of fish sauce. Haluin hanggang sa ma-absorb na ng karne ang patis. Ibuhos ang gata, pangalawang piga. Set over medium heat. Huwag muna haluin at pakuluan ng 7 minuto. Then haluin na. Lagyan ng seasoning powder. Haluin at tanggalin ang lemongrass. Ngayon naman ay maaari nang ibuhos ang 1 cup of coconut milk o unang katas. Pakuluan at kapag kumulo na ay maglagay ng siling labuyo. At ikaw na ang bahala sa nais mong anghang. Mahilig kasi kami sa spicy food. At maglalagay din ako ng siling haba o siling green. Pambalanse ng anghang. Asin, pampalasa. Ito naman ay depende na sa panlasa mo. Let it simmer until the sauce is reduced. Ayan mga preni, konti na lang yung sabaw natin at malapot na rin ito. Nagmamantika na at pansin nyo ang balat. Wala na siyang taba. Ilipat na natin sa serving bowl. Nakakagutom na. At mga preni, ito ay masarap na ulam at pwede ding pangpulutan. Tiyak magugustuhan ito ng mga kalalakihan. Kaya naman ipagluto nyo na ng ganito si mister at tiyak mamahalin kayo ng husto. Nag-crave na ba kayo? Siya, kain na nga tayo. Buti na lang at marami akong sinaing ah. Super sarap nito, promise. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!